Ano party-party? Ate! upload na yata, Joel! Ha? na yata! Hindi, tatlong araw na ko natulog. Ay, buta ngayon lang yan. Nga pa ka tumindi. Banong batong. Dapat Jangan berpengalaman, dia tidak Ah berpengalaman. Ba <gibuk> <Tengok. laughs> oh, dia tidak boleh berpengalaman? Bila saya no? dapat wang di <laughs> Meron, yun, yung ano, tiada di sini. <laughs> bawal ba yung bawal? Bawal ba yung bawal. <laughs> bawal? Bawal ba <laughs> yung bawal? Bawal ba yung bawal? Bawal ba ba yung bawal? Bawal ba yung bawal? Bawal ba ba yung bawal? Bawal ba yung bawal?